Alright mga boss, good morning. So ito tayo ngayon mga boss. <clears throat> Kagigising lang natin. Alas 6. So kagabi, gumarahe tayo. Launa na. Tapos ngayon gising tayo alas 6. So ito mga boss yung unit natin, ayan o. Si LUKBO. Ayan. Nagbiyahe tayo kagabi. Ano, six ways. Maganda rin yung biyahe natin kagabi. Yung maganda, kumita rin. So malaki-laki din yung ano natin kagabi. Ayos rin yung biyahe natin. Kaya lang, anong oras na tayo nakauwi? Alas launa na. Madaling araw. Tutulog natin, ano lang, 4 na oras. Tapos ngayon, coding pa ako. Martes ngayon, 3 yung placard ko. Ay, body number ko, 4001. Tapos, yung pahinante. <laughs> Yung ano ko mga boss, yung konduktor ko, ewan ko nasaan na. Hindi pa nagpaparamdam, puyat din yon. Kaya ewan ko lang kung anong nangyari sa kanya, kung babiyahe ba siya o hindi. Pag hindi bumiyahe yung konduktor ko, patay na. Wala kaming kikitain. Wala rin kaming pagkain. Dito kasi mga boss, pag wala kang biyahe, wala kaming pagkain. <laughs> Yun ang mahirap dito. So, kailangan lagi ka may biyahe para lagi kang mayroong pagkain. So, sana dumating yung konduktor ko para makabiyahe kami uli. Tingnan ko mga boss, oh. <clears throat> Tayo sa loob. May basura, oh. Mga pasahero. Yan. So, mas maganda ito mga boss. Walisan muna natin. Walis-walisan muna natin kasi maraming ano, basura sa loob. Okay. So yan mga boss, nawalisan na natin si LUKBO. Malinis na siya. Ang problema mga boss, wala tayong konduktor na naman. Agoy. Oh my, nabiyahe ito mga boss ah. Na grabe oh. Parang puyat yata ako ah. Puyat yata eh, talagang puyat. <laughs> Hindi kasi ako makatulog na maayos eh. Kailangan ko ng tulugan na ano. Bibili tayo mga boss ng ano, tulugan. Kasi pag doon ka lang sa dulo, nakakatulog ka naman kaya lang di ka komportable.
So, kailangan ko bumili ng tulugan, dito ako matutulog. Para makakahiga ako ng maayos. Doon kasi nahuhulog ako eh. Doon sa pinakadulo mga boss, sa 5-seater, pinakadulo, doon ako natutulog. Kaya lang nahuhulog ako. Kagabi, muntik na ako mahulog. Kaya hindi talaga kasi makatulog na maayos. So, mas maganda kung dito ako matutulog. Dito ako sa baba. Bibili ako ng panglatag. Yan ako matutulog para makatulog ako ng maayos. Para pag kinabukasan, komportable yung biyahe. Pag nakatulog ka ng maayos. Yun lang mga boss. Ang daming mga ano dito, ang daming mga nakagarahe, mga puyat. <laughs>